Nagbigay lang ng matinding babala ang United States sa China at sa presidente nitong si Xi Jinping. Tigilan nyo na ang pagsuporta sa Russia, kung hindi. Ang NATO ambassador ng Amerika na si Matthew Whitaker ay nagbabala noong Hulyo dalawampu't dalawa sa Fox Business. Sinabi niyang panahon na para tawagin ang pansin ng China dahil sa pagsuporta nila sa pananakop ni Putin sa Ukraine. Ayon sa Bloomberg, sinabi ni Whitaker na parurusahan ng United States ang China gamit ang mga sekondaryang taripa kung hindi nito ititigil ang pagbili ng langis mula sa Russia. Sa paningin ng China, nakikibaka sila sa isang proxy war sa pamamagitan ng Russia. Makikita sa mga pahayag ng China na nais nilang panatilihing abala ang United States at mga alyado sa digmaang ito. Ayon kay Whitaker sa Fox Business, naglalaro ang China ng komplikadong geopolitikal na laro para maiwasan natin ang focus sa iba pang estratehikong hamon. Nilalayong ilihis ng China ang atensyon ng United States mula sa kanilang mga gawain sa pamamagitan ng pagtuon sa Russia at sa digmaan sa Ukraine. Ayon kay Whitaker, ginagawa nila iyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng hindi direkta, direkta at direktang suporta kay Putin. Pinapayagan siyang magpatuloy kahit umabot ang digmaan sa puntong nasasaktan na ang Russia. Ngunit nagkamali ang China. Iyon ay ayon kay Whitaker, na nagdagdag pa na sa tingin niya, nagkamali ng kalkulasyon ang China. Sa tingin ko, kailangan silang tawagin sa kanilang pagsuporta sa pinansyal ng pagpatay na nangyayari sa mga labanan sa Ukraine. Dumating ang babala. Itigil ang pagsuporta sa Russia o matinding gaganti ang United States. At gagawin nila ito gamit ang mga sekondaryang parusa. Gaya ng paliwanag ni Whitaker, malaki ang magiging epekto ng mga sekondaryang parusa. Maaapektuhan nila ang mga bansang bumibili ng langis sa Russia, tulad ng China, India o Brazil. Ang banta ni Whitaker ay kasunod ng mahigit tatlong taon ng digmaan kung saan tumaas ng husto ang pagbili ng China ng langis mula sa Russia. Sa kabila ng mga parusa na dapat magpapahina sa ekonomiya ng Russia, ang China ang malaking dahilan kung bakit ito patuloy na gumagana. Ang pagbili ng langis ng China ay parang ipinapakita na hindi nito pinapansin ang pagsisikap ng kanluran na gamitin ang pinansyal na presyon para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Nagawa na ang banta. Ang banta na iyon ay nagbubukas ng ilang mga tanong. Ano ang ginagawa ng China para suportahan ang Russia? At ano ang iniisip ng United States na kaya nitong gawin para saktan ang China? Ayon kay Whitaker, ito ang mga paraan kung paano sinuportahan ng China ang Russia. Nagsimula ang pagsuporta sa pamamagitan ng pagbili ng napakaraming langis. Bilang tugon sa pananakop ni Putin sa Ukraine, nagpataw ang kanluran ng mga sunod-sunod na parusa upang pabagsakin ang ekonomiya ng Russia. Sa nakalipas na tatlong taon, lumaki ang bilang ng mga parusang ipinataw sa Russia, na umabot sa dalawampu't apat na libo tatlong daan labing isang na hakbang pinansyal kung saan dalawampu't isang libo anim na Raan siyamnapu't dalawa ang ipinatupad mula nang magsimula ang malawakang pananakop noong Pebrero dalawang libo dalawampu't dalawa. Ang Russia ay nangunguna sa buong mundo sa dami ng parusa, malayo sa pangalawang Iran na may limang libo apat na raan at pitumpu't limang parusa. Kabilang sa mga pinansyal na restriksyong ito ay ang price cap na ipinataw ng G pito na pangunahing ekonomiya sa Russia noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ayon sa price cap, walang bansa ng G pito ang magbabayad ng higit sa animnapung kada bariles para sa krudong langis ng Russia. Inaasahan na ang mas mababang presyo ay magdudulot ng pressure sa ekonomiya ni Putin. Ipagpapatuloy ng European Union ang estratehiya ng price cap na inanunsyo noong Hulyo na magtatakda ng presyo ng langis ng Russia na labinlimang porsyento mas mababa sa karaniwang presyo ng krudo nito anumang oras. Ibababa ang price cap sa mas mababa sa limampung dolyar upang saktan ang ekonomiya ng Russia. Ang ideya ay simple. Ang price cap ay nangangahulugan ng mas kaunting pera papasok sa Russia, kaya mahihirapan si Putin pondohan ang kanyang digmaan. Mahigit tatlong taon nang nagaganap ang digmaan sa Ukraine at patuloy pa ring naibebenta ni Putin ang kanyang langis dahil ito sa isang fleet ng mga shadow ship na kumikilos sa labas ng tradisyonal na batas pandagat. At ang pangunahing customer ng madilim na langis na iyon ay walang iba kundi ang Tsina. Nang ipinatupad ng kanluran ang price cap sa langis ng Russia, nakita ni Xi ang pagkakataon. Maaaring samantalahin ng Tsina ang mas mababang presyo ng langis ng Russia para sa sarili nitong benepisyo. Dahil dito, pinaghusayan ng Beijing ang pamumuhunan sa ekonomiya ng Russia ng labis na kailangan ito ni Putin. Ayon sa Economist Intelligence, malawak ang suporta ng Tsina sa Russia sa pamamagitan ng pagbili nito ng langis. Ayon dito, mula dalawang libo at labing walo hanggang dalawang libo at dalawamput isa, ang langis ng Russia ay umabot sa average na labinlimang porsyento ng kabuang pag-aangkat ng krudong langis ng Tsina. Sa dalawang libo at dalawamput apat umabot na sa dalawamput isa porsyento ng mga pag-aangkat ang langis mula Russia. Makikita rito ang pattern ng tumataas na pagbili na nagsilbing lifeline para kay Putin. Ayon sa karagdagang datos mula sa Trading Economics, ipinapakita nito ang laki ng ginastos ng Tsina sa langis ng Russia sa nakalipas na labing isang taon. Noong dalawang libo at labing tatlo ang Russia ay nakatanggap ng dolyar, isang daan siyamnapu't pitong bilyon mula sa Tsina para sa langis, isang halagang nananatiling matatag sa loob ng apat na taon. Noong dalawang libo at labing walo, nagsimulang bumili ang Tsina ng mas maraming langis mula sa Russia. Gumastos sila ng tatlong daan at walumput isang bilyon. Noong dalawang libo at dalawamput isa, Umabot na sa apat na raan at limang bilyon ang bilang. Malaki na talagang customer si Putin ng China. Pero nang salakay ng leader ng Russia ang Ukraine, biglang tumaas ang pagbili ng langis ng China. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa gumastos ng dolyar limang daan walumpu't apat B ang Beijing para sa langis ng Russia. Ayon sa Trade Economics, patuloy ang pagtaas ng mga bilang mula noon. Umabot sa dolyar anim na raan at pitong bilyon ang ibinayad ng China sa Russia noong dalawang libo at dalawampu't tatlo para sa langis at tumaas ito sa anim na raan at dalawampu't anim na bilyon noong dalawang libo at dalawampu't apat. Bumaba ng kaunti noong dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Marso, iniulat ng Reuters na bawas ang pag-angkat ng ilang kompaniyang pag-aari ng China ng langis mula sa Russia dahil sa posibleng parusa. Ayon sa ulat ng parehong ahensya, noong Mayo, bumaba ng isang daan at dalawamput siyam porsyento ang pag-aangkat ng China ng krudong langis noong Abril kumpara sa nakaraang taon, hanggang isang daan at siyamnapu't anim na milyong bariles kada araw. Gayunpaman, mayroong makikitang pattern. Habang tumatama ang mga parusa sa Russia, nariyan ang China para tulungan si Putin na punan ang puwang sa pananalapi sa pamamagitan ng pagbili ng langis. Ito ang subsidyang binanggit ni Whitaker. Hindi dapat maliitin ang naging mahalagang papel ng China sa pagsuporta sa digmaan ni Putin. Ayon sa isang artikulo ng Atlantic Council noong Marso dalawang libo at dalawampu't apat, tinawag nilang Axis of Evasion ang kalakalan ng langis ng China sa Iran at Russia. Ayon sa ulat, nakatipid ang China ng sampung bilyong dolyar noong dalawang libo at dalawampu't tatlo sa pamamagitan ng pagbili ng mas murang langis mula sa dalawang bansa kumpara sa presyo sa merkado. Maraming benepisyo ang ugnayan ng China at Russia. Nakakakuha ng mas murang krudo ang China na sinasamantala ni Xi sa alanganing kalagayan ng kalakalan ng Russia. Ayon sa ulat, matapos magsimula ang digmaan, tumaas ng husto ang kalakalan sa pagitan ng Russia at China. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ayon sa Atlantic Council, ang Russia ay naka, nakatanggap ng walot walumpung bilyon dolyar mula sa China para sa pag-export ng enerhiya at gumastos naman ng pitong daan at labing pitong bilyon para sa mga produkto mula China. Babalikan natin ang produktong yon. Ngunit makikita natin na ang perang Chino ay sumusuporta sa digmaan ni Putin. Alam ng leader ng Russia na sinasamantala ng China ang hindi magandang kalagayan ng Russia. Patuloy na bibili ang China ng langis mula sa Russia hangga't alam nitong hindi maaapektuhan ang interes ng Beijing. Wala nang pakialam si Putin dahil sobrang laki ng gastos ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa Reuters, noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat, tinatayang umabot na sa dolyar Dalawang daan at labing isang bilyon ang direktang gastos ng Russia sa digmaan sa Ukraine, bukod pa sa tinatayang dolyar, labing tatlong trilyon na nawalang inaasahang paglago ng ekonomiya hanggang dalawang libo at dalawampu't anim. Ayon sa Russia Matters, humaharap si Putin sa mga problemang pinansyal isang taon matapos ang digmaan. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, tinatayang tatlong daan at apatnapung bilyon ng mga ari-arian ng Russia ang nakapirmi sa iba't ibang panig ng mundo, kung saan karamihan nito ay hawak ng United States at European Union. Ayon sa report, nawalan ng tinatayang dolyar pitong daan at walumpu't limang bilyon ang energy sector ng Russia mula Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat dulot ng mga sanksyon. Dahil sa napakalaking gastos, napilitan si Putin tanggapin na sinasamantala ng Tsina ang Russia sa langis. Yun ay dahil kung wala ang Tsina, mas malala pa ang kalagayan ng ekonomiya ng Russia kaysa sa nararanasan nito ngayon. Kailangan ng Russia ang Tsina para patuloy na mabili ng Beijing ang langis nila at maipagpatuloy ni Putin ang digmaan sa Ukraine. At iyan ang bumabalik sa atin sa banta ni Whitaker. Tama ng isang daan porsyento ang United States North Atlantic Treaty Organization Ambassador nang sabihin niyang sinusuportahan ng Beijing ang pananakop ni Putin sa Ukraine. Kung wala ang suporta ng China, mahihirapan ang Russia na bigyan ng mataas na dolyar, dalawang libo dolyar, tatlong libong buwan ng sahod ang kanilang mga sundalo. Sapat na ito para mapasama ang mga sundalo ni Putin sa nangungunang sampu hanggang labinlimang porsyento ng mga kumikita sa bansa. Mukhang pagod na ang United States sa pagpapahintulot na mangyari ang lahat ng ito. Kaya muling itinuon nito ang pansin sa lumalim na pakikipagkalakalan ng China sa Russia. Bukod sa langis, nag-aalala rin ang United States sa pitumpung bilyong ginastos ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't dalawa para sa mga produktong galing sa China. Isa pa kung paano sinusuportahan ng China ang digmaan ni Putin. Nagbibigay ito sa Russia ng mga kagamitang kailangan nila para makagawa ng maraming armas na ginagamit ng mga tauhan ni Putin laban sa Ukraine. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat napansin ng Lansing Institute na mula nang magsimula ang malawakang pananakop ni Putin noong dalawang libo at dalawampu't dalawa naging mahalagang tagapagluwas ang China ng mga dual-use na produkto sa Russia. Ang mga produktong ito ay nagbigay sa China ng paraan para yumaman habang iniiwasan ang mga international na parusa. Ang mga dual-use na bahagi ay maaaring gamitin para sa sibilyan at militar na layunin. Kaya makatwirang itinanggi ng China ang paggamit nito. Maaaring sabihin na ibinebenta nito ang mga produktong ito sa Russia para sa lehitimong komersyal na layunin. Kahit na alam ng Beijing na gagamitin ito ni Putin para gumawa ng sandata at drone na pang-atake sa Ukraine. Ang Lansing Institute ay nagbigay diin sa ilang produktong ito. Mayroong D L E tatlumpu na makina ng eroplano na binibili ng Russia ng maramihan malamang para gamitin sa kanilang mga drone. Ganoon din sa mga makinang D L E limampu't lima, D L E animnapu at D L E isang daan at dalawampu mula sa China na ginagamit para sa maliliit na sasakyang panghimpapawid. Ayon sa Institute, ang D L E animnapu ay gamit sa Geran tatlo drone ng Russia, habang ang D L E isang daan at dalawampu ay para sa Italmas at Supercam S tatlong daan at limampu U A Vs nito. Ito ang mga drone na ginagamit ng Russia para atakihin ang Ukraine. Ilang buwan pagkalipas ng ulat ng Lansing Institute, naglabas din ng Radio Free Europe ng sariling artikulo at binanggit na ang kompaniyang Chino na Yangji Technology ay, ay nakapagpadala ng higit sa dalawang daang dual-use na produkto sa Russia simula Pebrero dalawang libo dalawampu't dalawa. Ang mga produktong ito ay lehitimong ibinebenta at hindi ipinapadala gamit ang Shadow Fleet. Ang impormasyon ay mula sa opisyal na record ng customs. Karamihan sa mga padalang ito ay may elektronikong bahagi na itinuturing ng United States na high priority dahil maaaring magamit sa mga sistemang sandata ng Russia. Ayon sa tala, labing pito sa dalawang daan at tatlumput walong na padala ay ipinadala sa mga kumpanyang Ruso na kasalukuyang nasa ilalim ng mga parusa. Noong Mayo, iniulat ng Kiev Independent na ang China ay nagbebenta ng mas maraming dual-use na bahagi sa Russia. Ayon sa Foreign Intelligence Service ng Ukraine, ang pulbura at iba't ibang kemikal ay nakakarating din sa Russia mula sa China. Ayon sa isang ahensya, hindi bababa sa limang pagkakataon na nagbigay ang China ng mga pyesa at iba pang kagamitan na maaaring gamitin ni Putin para sa industriya ng military aviation ng Russia. Dito na tayo sa kasalukuyan. Noong Hunyo, ang Center for European Policy Analysis or Center for European Policy Analysis ay sumulat ng isang artikulo na nagsasabing may lumalaking alyansa sa drone ang Russia at China. Ito ang tumutulong kay Putin na ipagpatuloy ang digmaan. Ayon sa S I P A, layunin ng Russia na makagawa ng sapat na long-range na drone para makaatake sa Ukraine gamit ang isang libong unmanned aerial vehicle araw-araw. Ayon sa S I P A, ang China ang nagsusupply ng mahigit walumpu porsyento ng mga pangunahing elektronikong bahagi at iba pang materyales na ginagamit ng Russia para gumawa ng mga drone at ibinebenta sa mahigit dalawampung pabrika nito. Ang nakikita natin dito ay matinding pagkukunwari mula sa China. Inaangkin ng Beijing na nais nitong maging tagapamagitan sa digmaang Ukraine, tumutulong upang isulong ang kapayapaan sa labanan na masyadong matagal na. Gayunpaman, ang neutralidad na iyon ay panlilinlang lamang. Sa totoo lang, sinusuportahan ng China ang digmaan ni Putin habang pinayayaman nito ang sarili. Ang taas ng demand ng langis ay nagbigay ng pondo kay Putin para sa pananakop, habang nakikinabang ang China mula sa pagdagsa ng murang langis. Mas tuso naman ang mga dual-use na bahagi at iba pang produktong ibinebenta ng China sa Russia. Kumikita ang China ng bilyon-bilyong dolyar mula sa mga produktong ibinebenta nila sa Russia na sinasabing hindi nila balak gamitin sa anumang uri ng militar na layunin. Alam ng Beijing na inililihim nito ang katotohanan na ang kanilang pagbili ng langis mula sa Russia ay pumapasok sa pondong ginagamit ni Putin para panatilihin ang kanyang nahihirapang ekonomiya. Ang mga produkto ng Tsina ay nakasubsidize dito sa iba't ibang paraan. Pinapayagan nito ang Russia na patuloy na gumawa ng mga drone at iba pang sandata na pumapatay sa mga sundalo at sibilyan ng Ukraine. Hindi ito ang ginagawa ng mga tagapamagitan at tiyak na hindi ito ang mga kilos ng isang diumano'y neutral na panig. Muling tinalakay ang banta ni Whitaker at ang mga hakbang ng United States upang hadlangan ang suporta ng Tsina sa digmaan ni Putin. Ayon kay Whitaker, ang mga sekondaryang parusa ang susi. Ang kanyang banta ay dumating ilang araw matapos sabihin ni United States President Donald Trump kay Putin na binibigyan niya ang Russia ng limampung araw na palugit para makipag-usap tungkol sa kapayapaan sa Ukraine. Kung hindi, magpapataw ang United States ng isang daan porsyento taripa na hindi direkta sa Russia. Maaapektuhan nito ang mga bansang may negosyo sa Russia. Para maunawaan ang laking problema nito sa China, dapat mong malaman ang mga pangunahing pagkakaiba ng primary at secondary sanctions. Ang primary sanctions ay yaong ipinataw na ng United States, kasama ng karamihan sa kanluran, sa Russia. Ito ay mga direktang ekonomikong paghihigpit na ipinapataw laban sa isang bansa, entidad, o individual na maaring kabilang ang trade embargoes at pag-freeze ng mga asset. Ang price cap sa langis ng Russia ay isang magandang halimbawa. Bagamat hindi ito, hindi ito ganap na trade embargo, isa itong parusa upang matiyak na mas mababa ang kita ng Russia mula sa langis kaysa dati. Alam natin na matapos ang tatlong taong digmaan, ang mga direktang parusang ito ay maaaring malusutan kahit epektibo. Ipinapakita ng Shadow Fleet ng Russia at malalaking benta nito ng langis sa Tsina na iba ang paraan ng mga sekondaryang parusa. Imbes na parusahan ang isang entidad, pinaparusahan ng United States ang mga bansang nakikipagnegosyo rito. Halimbawa, may negosyanteng Tsino na bumibili ng langis mula sa Russia. Ipinanukalang isang daan porsyento taripa ni Trump sa mga produktong ibinebenta ng negosyong iyon sa United States bilang parusa sa kumpanya. Ginagamit ni Putin ang perang ito para pondohan ang digmaan. Ang sekondaryang parusa ay nagpapalakas ng pangunahing parusa. Ang una ay direktang tumama sa Russia, habang ang huli naman ay naglalagay ng hindi direktang pressure sa ekonomiya ni Putin at ng kanyang bansa. Dati nang ginamit ng United States ang ganitong mga parusa, tulad ng muling pagpapataw nito ng parusa sa Iran matapos nitong umatras sa kasunduan sa nuklear. Ito rin ay lumikha ng mga sekondaryang parusa sa mga bibili ng produkto mula sa industriya ng enerhiya, software, pagkain, serbisyong pinansyal, at mahahalagang metal ng Iran. Habang tayo ay nag-uusap, gumagamit din ang United States ng mga sekondaryang parusa laban sa Venezuela. May dalawampu't limang porsyentong taripa ang United States sa mga bansang bumibili ng langis mula sa Venezuela.
Direkta man o sa pamamagitan ng mga ikatlong partido. Iniiwasan ng Tsina ang pagharap sa mga sekondaryang parusa. Nakikipagdigmaan sa kalakalan ang Tsina at United States sa pamamagitan ng pagtataas ng mga taripa laban sa isa't isa. Umabot sa isang daan at apatnapu't limang porsyento ang taripa ng United States laban sa Tsina. Bago ang pansamantalang tigil putukan, nakapagbigay daan ito sa dalawang bansa na simulan ang negosasyon sa kanilang kalagayan sa kalakalan. Makikita rito ang eksaktong tiyempo ng banta ni Whitaker. Malapit nang matapos ang tigil putukan dahil magpapatuloy ang pag-uusap ng United States at China tungkol sa kalakalan sa Sweden simula Hulyo dalawampu't walo. Sa banta ni Trump ng sekondaryang parusa, tiyak na magagamit ito ng United States bilang panangga sa mga pag-uusap. Nahaharap ang China sa mahirap na posisyon dahil sa malalaking taripang ipinataw ng United States dito na ayaw nitong harapin. Kaya nga sila nakikipagnegosasyon mula't simula. Ngayong may banta ng sekondaryang parusa, kailangang pag-isipang mabuti ng Beijing ang susunod nitong hakbang. Ipagpapatuloy ba nito ang pagbili ng langis mula sa Russia at pagsuporta sa kanilang makinarya ng digmaan sa kabila ng mga taripa ng United States? Tuluyan na bang tatalikuran ng Russia si Putin para harapin ang bilyong dolyar na butas sa balanse ng bangko nito sa panahong kailangan niya ng lahat ng pera na makukuha niya para ipagpatuloy ang kanyang digmaan? Inaasahan ng United States na pipiliin ng China ang huling opsyon, ngunit hindi iyon tiyak ayon sa ulat ng United forty-four Media tungkol sa banta ni Whitaker. Sinabi na ng Foreign Minister ng China, Wang Yi, sa Chief ng Foreign Policy ng European Union, na si Kaja Kallas, na hindi matatanggap ng China ang pagkatalo ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Wang, kung gagawin iyon, magbabalik ng buong atensyon ang United States sa China, na hindi maaaring payagan ng Beijing. Ang pahayag na iyon, na ginawa sa isang tensyonadong apat na oras na pagpupulong, ay lalong nagpapalabo sa sinasabi ng China na ito ay isang neutral na partido sa digmaan sa Ukraine. Hindi totoo ito. Sa halip, ginagamit ng Beijing ang digmaan para palakasin ang sariling geopolitical na posisyon. Dahil sa pagbili ng napakaraming langis mula sa Russia, umaasa si Putin sa China para pondohan ang kanyang digmaan. Ang pagpapatuloy ng digmaan ay nagbibigay ng pagkakataon sa China na kumilos ng hindi gaanong napapansin ng kanluran. Isang simpleng ideya lamang ito. Habang abala ang kanluran sa Ukraine, itinataguyod ng China ang posisyon nito bilang mas mahalagang tagapamagitan ng pandaigdigang kapangyarihan. Magiging epektibo kaya ang banta ni Whitaker? Magagamit ba ng United States ang sekondaryang parusa para mapilitan ang China na bawiin ang suporta nito sa Russia? Sa ngayon, mukhang malabo iyon, lalo na tumugon na ang China sa unang hakbang ng Amerika sa pagpapataw ng taripa sa pamamagitan ng sariling mga taripa nito. Nasa bingit tayo ng bagong digmaang pangkalakalan. Nais ng Amerika na ang kanilang sekondaryang parusa ang wakasan ang mga ambisyon ni Putin sa Ukraine. Subalit nakasalalay ang lahat sa tugon ng Tsina sa mga parusang iyon. Malalaman pa ang iba pang detalye sa kalagitnaan ng Setyembre, pagkalipas ng limampung araw na palugit ni Trump. Maaaring hindi na kailangan ng United States ang mga banta laban sa China para matapos ang digmaan sa Ukraine. Posibleng mabigo ang Russia kahit suportado ng Beijing. Ang opensiba ni Putin ngayong tag-init ang magiging huling pagkakamali niya bago bumagsak ang kanilang pagsisikap sa digmaan. Panoorin ang iba pang video namin at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa relasyon ng United States at China. Maraming salamat sa panonood.